Dito na kami ngayon sa Rockwell. Ito yung nakikita namin pagkagabi. Wow. So ito yung umiilaw pagkagabi dun sa condo na tinitirahan namin.
Mao ni siya?
Oh, mo ni siya ang nagailaw ng gabi eh.
Ala, kanto atong kuno.
Layo kayo, no? Na dito. Muna siya ang Rockwell.
Oo, mama.
So ito. Ito yung umiilaw paggabi.
Come home to Rockwell.
Rockwell. So, ang laki pala na ito, ang taas. Samantalang pag nandun sa amin, yan, may security guard, baka kakabawal. <laughs> First time.
Di ko. Tindahan eh.
Dahan. Rockwell gani, oh. Taas ah.
Mo ning Rockwell ga.
Ambot. Wow. Ikaw magpali. Oh, nagalihok sila, oh. Dito kami ngayon sa Rockwell. Rockwell ba to? Oh, yun yung Globe.
Second floor dara oh.
Ang ganda dito. Wow, parang pangmayaman. Mga pangmayaman siguro to dito. Ano na? So, ang ganda dito, mga kaangas ko. Yay, kaya niya na mag-isa. <laughs> Hala. Ha? Jacket? Gusto na nimo? Ano? Ha? Sige, pili.
Hello?
Dire na magpalit. Ah, darling. Hinanap namin yung Globe. Naglakad kami ng almost 30 minutes. So, nahanap namin. Dito kami ngayon sa Rockwell. Tapos, napakaganda pala dito. So, iba talaga ang Makati. <laughs> Nakakahiya naman kasi parang kami lang yung ano, ragged dito. Yan.
So, gumagalaw yung mga ano, yung mga usa, tsaka kabayo, gumagalaw sila. Kikita nyo? Oh, gumagalaw sila, no? <clears throat> Mga puting kabayo. Ito si Anisa, mga kaangas ko. Hi, Anisa. <laughs> Oh, nakachinelas lang kami. So, dito kami ngayon sa ano, Rockwell. Puti, maputi, oh. Ano, walang dialysis ngayon kasi mababa yung hemoglobin. Linggo, tanawa din. Oh, ang ganda na yun. Wow, para kaming nasa Amerika. Yo.
Uy, mao gina akong gipangita.
Ha? Asa?
Kana, ma. Original.
Palit ha, palit.
Palit.
Kami sa mga tinda kaso ang ballpen lang tag 500.
Yan. Kuyapan pa.
Ha? Ang mamahal <laughs> ang ballpen tag ano, tag 500. <laughs> Yo, ayaw mo ina nga ako.
Do kay nana niya.
Maganda pala dito sa Rockwell. Napakaganda. So, grabe ang mga price nila. Mga pang
Nakanindot to. Naay ba no
wow. Wow, Habanayas. Wow, pino. Pino, pino. Pino. Kaon ka, darling?
Sa may kanon, oy, di wala mo gutom ba? Ala, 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 ala.
Hindi. Ha? Unsa?
Murag si Yoshi. Murag si Yoshi. Murag sa ay mahalaga may kwarta ta kay
Pwede din, no?
Kita tag barato ba nga sudlanan sa bado? Oh, sudlanan sa tubig. Tanaw ra ba ni akong color? Harig mo. Wala.
<coughs> Grabe ang experience na to ba kay <laughs> igukod ta sa ano?
Yeah.
Bikyo.
Naman.
Ma. Sayo pang atong gi ano.
Si Miss Michelle, Michelle D. Proud to be Makatians. Makatian. Ano to? Santa Rosa. Mao guro.